Tulad ni Senador Jinggoy Estrada. Sasabihan niya si Alice Guo. Ito, napakasinungaling nito, oh. Sumagot ka! Ganun ang pagkasabi ni Jinggoy. Tapos marami pa. Sino pa itong si Paduano o yung mga grandstanding na mga gestures. Sino-sino pa dyan sa Kongreso. This Vice President has no certain respect in this committee. She doesn't deserve to be the Vice President. No respect. Refusing to answer is showing no respect to this committee. Ang grabe yung ginawa ni Trillanes, yung kay General Reyes. Yung ano ba, nagpakamatay. Sorry. Rest in peace, General Angelo Reyes. Naalala nyo ba yun, yung hearing sa Senado, yung corruption sa armed forces? Hindi ko kinuha yan! Ganun. Tapos, sabi niya, I want to protect my reputation or I want to protect my integrity. No! Ganun si Trillanes. No, you have no reputation to protect. Mga ganun. Yung sabi pa ni former President Rodrigo Duterte, yung the metamorphosis state of being a senator. Naisip ko, ano kaya resource person ka, no? Kunwari, naiimbitahan ka lang ng kasamahan mo sa gobyerno o somewhere. Mister ito, Mister, Mrs., Miss, ano. Tapos binabanatan ka na, ginigisa na. Tapos sabay biglang ganun ka, oh. Ano? Eh, gago ka pala eh. Magsalita ka para kung sino. Tarantado ka ba? Alam mo, kumukulo ng dugo ko sa'yo. Napakasinungaling mo eh. Ginanon ka. Tapos ganun ang reaction mo, ganito. Eh no, ngayon, ano pakialam ko sa'yo? Gago ka pala eh. E di sisikat ka ngayon. Yung mga media ngayon, lalapit sa'yo. Sir, bakit mo sinabihan si Senador ng ganito? Di mo ba alam na ano, ganito, ganyan? Yun, pakialam ko sa inyo, puro kayo tanong dyan, mga gago kayo lahat eh. <laughs> Tapos, marami ng ano sa'yo, kasi controversial ka, ano ka, yung mainit yung mga tao sa'yo. You will become famous. Infamous ka, kumbaga. Sabihan mo, tapos sasagutin mo yung media. Eh kasi galit na ako sa nangyayari dito eh. Puro lang kasi silang ganito eh. Paulit-ulit na lang eh. Eh napupuno na ako kaya nasabi ko yon.
Tapos, eh, I don't want to apologize about what I did. I don't want to apologize. I am not sorry. And I don't regret it. Ganun, babe. Paninindigan mo pa, no? <laughs> Tapos, siyempre, well, makukulong ka. Pero, alam mo, mga ganun na mga, naisip ko lang, na-imagine ko lang kasi lahat ng mga naging resource person, yung ginigisa sa mga hearing sa Senado at sa Kongreso, wala kayong sasagot. Kunyari, babanatan ka kasi sila yung powerful kaysa sa'yo. Pero hindi mo ba alam na mas powerful ang ordinary citizen sa public servant? Kailangan ikaw yung mas mataas kaysa sa kanila. Kasi public servant mo sila eh, binoto mo sila eh, di ba? Gawin nila yung trabaho nila. Tapos, gaganunin ka nila. Well, let's say nagsinungaling ka. Pero that doesn't make them and that doesn't give them the right to put you in shame, to indignify you, to criticize you, to crucify you, to question your integrity, your reputation, yung ipapahiya ka, tapos may camera, mapapanood ng mga tao sa buong mundo. Ganun. Tapos ikaw, ganun, no? Binanatan ka tayo. Itong taong to, sinungaling ka eh. Ginanon ka. Init kang ulo mo eh. Ganun. Pinaikot-ikot mo ulo ko. Palagay natin, nag-ano ka, parang mayroong alibi kunwari. But not really lying directly. Tapos, ginanon ka na. Si Hontiveros, ginanon ka. Ikaw, ka, ganyan-ganyan. Jinggoy, yan ang mahilig eh. Ikaw, tarantado ka eh. Ano ka, sinungaling ka eh. Ikaw, mas sinungaling ka, gago ka pala eh. Bakit? Kesyo senador ka, may karapatan ka na gaganinin mo ako? Ikaw, ano ka? Choy ka ba?